Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, siya kaya ang makapag-uwi ng corona? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Reina Hispanoamericana tayo 2024. Are you excited guys? So ngayong umaga nga magaganap ang Reina Hispanoamericana kung saan kahapon pa siya inaabangan ng lahat. So exciting to kasi syempre ang ating pambato na si Michelle Arceo, talaga namang masasabi ko naman na isa sa mga pinakamagandang kandidata ngayon na lumahok dito sa Reina Hispanoamericana. At in fairness ha, isa talaga si Michelle Arceo sa masasabi mong maganda na ipinadala natin dito sa Reina Hispanoamericana. In fairness talaga kay Michelle, sobrang ganda. And then, kamusta naman yung performance niya dito? Syempre, lumaban naman ang ating pambato. Nakita naman natin na nakipagsabayan naman talaga to sa mga Latina na nandirito. So, kahapon nga, naganap nga ang closed door interview. At syempre, doon sa closed door interview, nakita ko talaga na sobrang, oh my God, ang ganda ni Michelle. Ang ganda ng makeup, ang ganda ng ayos, ang ganda ng hairstyle, everything perfect. So, sabi ko nga dito pala sa video, sobrang ganda na eh. What if pa kaya sa personal, di ba? And then, nakita naman natin kung paano naman siya sumagot dun sa Q&A. So, pinakanta si Michelle Arceo. Ayun nga lang, medyo pumiyok siya. But confident kasi si Michelle Arceo, so <laughs> deadma siya kung pumiyok siya dun sa closed door interview. And then, doon naman sa mga tanungan, talagang masasabi ko, ang ganda kung paano niya ipinaliwanag. Klaro, malinaw. Ayun nga lang, medyo mahaba. But, na-explain niya kasi talaga, yung kinuha niya talaga yung momento na dapat kong ma-explain to. So, na-explain naman niya. So, yung binigyan siya ng pagkakataon na papiliin ko ano ang Disney character na gusto niya. Ayun, malinaw naman niyang naipaliwanag naman ng bonggang-bongga kung sino naman ang gusto niyang maging Disney, di ba? Na character. So, na-impressed naman niya yung mga hurado at dahil nakita naman natin na lumabas siya na nakangiti yung mga hurado. Kaya lang, medyo naloka lang ako dito sa part ng kay Miss Indonesia dahil ina-expect ko na talagang kakabog talaga tong pambato ng Indonesia dito sa Reina Hispanoamericana. Pero na-surprise ako kasi parang hindi niya ma-deliver kung ano yung gusto niyang eksaktong sasabihin. Kumbaga parang ang layo ng sagot niya doon sa mga tanungan. Kaya parang sabi ko, hala, sabi ko medyo parang tumiwalas ba na gano'n ng bonggang-bongga. But tignan natin kasi sa mga prediction, nagtataka ako bakit number 1 pa rin to si Miss Indonesia. So, para sa akin, possible si Miss Indonesia na ma-El Tocuyo dito sa competition. Inaasahan ko pa naman na ahataw to ng todo-todo dahil parang feeling ko, first time nilang makasali dito. So, bibigyan talaga sila ng privilege ng bonggang-bongga. But sa nakita ko sa closed door interview, naloka ako sa mga sagutan niya, naloka ako kung paano niya <laughs> sasagutin yung Q&A. At the way kung paano niya sinagot, doon ako nawindang. So, yun. So, good luck na lang kay Miss Indonesia. Tignan natin kung makapalo to ng bonggang-bongga. May isa pa akong kandidata na nakita na tinanong siya kung marunong siya magsalita ng English. Tapos sinabi niya, marunong naman daw siya magsalita ng English pero ayaw daw niya magsalita ng English. Gusto daw niya sagutin ng Espanyol. O, di ba parang ganun katindi. So, good luck sa kanya kung makapasok siya sa semifinals. And then, dito, sino ba yung mga humataw maliban dito kay Michelle Arceo? Actually, gusto ko si Miss Curacao. Yung kumpiyansa niya sa sarili niya talaga naman bongga din. At sabi ko nga, oy, in fairness kay Miss Curacao, ah. But sa nakikita ko din, gusto ko din si Dominican Republic. Gusto ko yung height, tapos gusto ko yung confident niya kung paano siya sumagot. Konti lang yung tanong sa kanya, pero alam mo yun, yung parang wala siyang kakaba-kaba talaga sa mga hurado. And then, gusto ko din si Miss Venezuela. Alam naman natin na medyo palaban din to. Ang ganda din ng pasarela nito. Gusto ko din si Puerto Rico. Si Puerto Rico, naloka ako doon kay Miss Peru. Actually, si Miss Peru din isa dito sa mga nakikita ko na kakabog. Actually, naloka ako kay Peru kasi tinanong siya kung hindi ikaw ang mananalo, sino ang gusto mo maging reyna? Pinili niya si Puerto Rico. Tapos si Puerto Rico, yung tinanong siya kung hindi ikaw ang mananalo, sino ang pipiliin mo na gusto mo maging reyna? Sagot naman niya si Miss Peru. So, ang ending, binuking sila ng judges at sinabi na kasi mag-roommate sila. <laughs> 'Di ba? So, yun. Oo nga naman, magpupurihan at mag-aangatan talaga silang dalawa. Pero sa nakikita ko, si Peru, malakas din yung laban niya dito sa competition at kita natin kung gaano din siya kakumpiyansa, kung paano siya sumagot. At si Puerto Rico, nakita ko yung humbleness sa kanya. Yung the way kung paano siya sumagot talaga sa mga tanong. Kita mo naman na humble talaga siya. So, tama yung sinasabi sa kanya ni Peru na sobrang Ano, humble yung personality. And sino pa ba? Si Brazil. Si Brazil gusto ko sana, kaya lang para medyo ang tingin ko kay Brazil, masyado seryoso the way kung paano sumagot. Hindi ko kasi maintindihan kasi Latin yung mga tanungan, Latin din yung mga sagutan. So, makakatulong ba yung Filipino judges dito? To be honest, maganda kasi meron tayong representative na Filipino judges at kinuha nila. Actually, makakatulong naman to dahil siguro pwede niyang mabigyan ng magandang score talaga dito si Miss Philippines. Kaya lang, na-worry lang ako dito kay Miss Peru ng Miss Grand. So, hindi ko alam kung na-impress siya kay Philippines. Pero sa nakita ko, para namang ano siya, yung nakita natin sa mukha niya na natuwa naman siya sa ipinakita ni Miss Philippines, lalo na yung kumanta si Philippines. So, yon. So, nakakatuwa kasi syempre, ito yung labanan na talagang aabangan mo kasi syempre, nandito si Michelle Arceo, nandito yung pambato natin na parang taon-taon naman talaga ay umaarangkada at napapansin ng organization. So, ang tanong dito, mapantayan ba ni Michelle Arceo yung performance na ipinakita noong nakaraang taon ni Santa Maria ba yon? Oo. To be honest, sabi ko nga, kung beauty, talaga namang angat ang beauty ni Michelle Arceo. Kumbaga parang sa lahat ng kandidata, siya yung masasabi mong sobrang fresh ng itsura. Pagkatapos sa lahat yata ng kandidata, siya yata yung pinakamaganda. Ewan ko sa inyo ha, pero para sa akin, kasi yung iba, talagang alam mo yung Latina na Latina yung datingan. At parang feeling ko, maganda yung magiging pwesto dito ni Michelle Arceo. So, aarangkada siguro to ng bonggang-bongga bukas. So, tignan natin kung paano siya rarampa ng todo-todo para dito sa competition. So, sobrang excited ako. Sana makarating hanggang dulo ng competition. Feel ko naman, makakarating naman to. So, yon. So, good luck. So, nakita ko dito sa Amerikana, parang ano sila, masyado sila talagang mabusisi sa pagpili ng magiging reyna nila. At dito sa closed door interview, naramdaman natin na seryoso talaga yung mga Latina to how to present yung mga lugar nila at saka yung kung paano nila i-promote talaga kung ano yung merong kultura talaga yung Latin community. So, yon. So, nakakatuwa kasi naging parte tayo dito ng ganitong pageant. At hindi ko naiintindihan kung bakit si Miss Indonesia talaga nandirito. Tingnan mo nga, sabi niya, ewan ko, kung napanood mo yung mga sagutan niya, siguro naman naintindihan mo kung bakit ko to nasasabi. Hindi naman sa binabash ko si, ano si, tawag dito, si Miss Indonesia. Kaya lang kasi nawindang lang talaga ako sa kanya. So parang feeling ko siya yung worst doon sa lahat.
<laughs> Anyway, so magkakaalaman yan mamaya kung sino ba talaga ang aarangkada, kung sino nga ba talaga ang papalo. But tulad din ng sinabi ko, gusto ko si Dominican Republic, gusto ko si Miss Venezuela, gusto ko si Pilipinas, gusto ko si Curacao. Si Colombia kasi parang nag-struggle siya. Si Peru, ayan, yung mga nakikita ko na parang malalakas talaga. But malalaman natin yan kung sino sa kanila ang mag-uuwi ng korona, kung sa mga nabanggit ko ba ay isa sa kanila. So ngayon pa lang, syempre, congratulations na kay Michelle Arceo and then wish all the best. So wala naman ako ibang masabi kay Michelle kasi parang feeling ko naman iginawa naman talaga ni Michelle yung lahat ng kanyang makakaya. Nakita natin na very natural talaga yung ipinakita niya dito. Yung characteristic na meron siya, talagang inilabas niya dito ng bonggang-bongga, na-enjoy niya yung pageant. At nakita natin na talagang sobrang nag-glow ang lola mo. So, good luck kay Michelle Arceo and God bless you. So, yun. So, I'm so excited malaman mamaya kung sino nga ba ang mag-uuwi ng bagong reyna ng Reina Hispanoamericana 2024. Kung sino ang mag-uuwi ng corona dyan, ayan, malalaman na natin mamaya. So, yun. So, kayo guys, ano ba guys? Excited ba kayo? So, please comment below kung ano naman ang chika mo regarding dito sa Reina Hispanoamericana 2024. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible. Guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.